Hello po, magandang araw. Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please subscribe, like, and share sa aking mga video. Ako po ay magagawa ngayon uli ng isang paraan para makatipid sa feeds. Yan ang mahal po ba yan ng feeds ngayon? Ang isang sako po ng feeds ngayon ay 1,690 na. Kulang lang ang 10 para sa 7, 1, 6,000, ayan, 1,700. Ako po pa ay gumawa ng paraan para ako makatipid sa aking feeds. Pero malalaki naman po na yung aking mga baboy. Ito po ay papakita ko sa inyo. Ayan, ito na po yung aking baboy. Yan po ay isang buwan pakahuli. Ito po yung dalawa ay mas malalaki po aring dalawang ari. Pagka po ba lalaki ay madaling lumaki. Ito pong isang ito ay babae yun. Aking inahinin uli para maging dalawa yung aking inahin. Ayan, ang usok po ba ako nagpausok at iwas ng lamok. Ang dami po ba naman ng lamok. Nakagat po yung aking mga baboy. Ayan. Sa gabi po ay katulang inalagay ko. Sa araw ay para minus-minus. Minus-minus gastos. Ito po yung aking inahin. Ayan po. Ito po yung nagsimulaan ko. Nagsimulaan ko po ito. Ito na po yung kanilang mga anak. Malapit na po uling mangandi ito. Aking inahin. Ngayon po ay ako'y maghahalo ng aking feeds at saka ipa para makatipid po sa aking pagkain ng baboy na feeds. Ito po yung aking ipa. Aking atakalan po yung aking isang biskwit lamang po baya ang aking munang ahaluin. At saka isang kilo ng feeds na Star Gain. Na ito po yung aking feeds ay. Ito po yung aking ipanaahalo. Isang puno sa lagayan ng biskwit. Ari po yung aking feeds ay isang kilo. Aking pong ahaluin dito ay. Ito po isang paraan para makatipid sa ating pagkain ng baboy na feeds. Yan ang mahal po ng feeds ngayon. Pero ang baboy naman po ay parang nababa na ang presyo ng buhay. Ngayon po ito ay aking ahaluin. Ahaluin na natin.
Ito po ay madali laang. Ito'y ipa ng palay at saka feeds. Kung mas gusto niyo ng mas madaling proseso ng pagpakain na hindi na alaga-alaga, ayan po. Ating haluin. Halo-halo lang po. Ayan po, isang kilong feeds at saka isang lagayan ng biskwit ng ipa. Ito pong ipang ito ay binili laang namin doon sa aming kapitbahay. Naubos na po yung palay namin na pinabayo. Hindi po kami bumili nung nakaraan ng ipa. Na nagpabayo po namin. Kabahagi namin doon sa aming pagtalok. Nakikitalukan po baya kami din sa aming kapitbahay. Palay ang upa. Pag-ani, uso po dito sa amin sa probinsya ang ganoong proseso ng pagtalok. Mano-mano pa po dito ang pagtalok. Ayan. Ayan po yung aking pagkain ng baboy. Kahit po sa bibi, ito yung inapakain namin. Yan po ang inapakain namin sa aming mga bibi at saka baboy. Ayan po, ito yung aking pitsay. Kaunti na, ito po isang sako. Kasapi na. Ayan yung bibi ay <laughs> kinulong po ko muna po doon ay. Nasa biya sa baboy ang mga bibing yan. Ayan. Ito na yung aking guys, yung mga aking baboy. Nakakatuwa, isang buwan pa lamang po yan. Makakatuwa pagka ang alaga mo ay madaling lumaki. Sa palagay nyo, ano, magkano na ang ilang kilo na kaya ito? May kagat po nga ni ng lamok. Oh. Namatay yung aming katol kagabi. Malakas ang hangin. Ah, lakas ang hangin. Kaya nga ni po, nilagyan ko ng pausok. Kahit araw po ay ang dami ng lamok. Parang ngayon po ay oh, maliwalas ang panahon. Mainit na naman wari sa maghapon. Mainit na naman sa maghapon.
Bihira pong umulan dito sa amin. Parang ang aming mga talok ay kwan. Wala nang tubig. Kahit may irrigation ay kulang na sa supply ng mga tubig. Kailangan talaga ng ulan. Ayan po yung aking mga alagang baboy. Nakakatuwa. Nasa ligawan ng aking mga manok. Kulang pa yata ang aking pagkain. Oh. Mahingi pa yata. Ayan, apakainin ko na po itong aking inahinay. Anong iging makain po ba na ito? Tubig lang at ipa at saka kaunting feeds. Yung aking pinaghalo. Ayan. Ito guys. <laughs> Ang iging makain yan. Kain natin yun ay mahingi din. Mahingi din itong dalawang ito. Ito aking abigyan din. Bigyan natin itong mga baboy na ito. Mahingi pa. Oh. Yan guys. Hanggang dito na lang ang aking video. Magandang araw at mabuhay po tayo and God bless you all. Bye-bye!